Hello mga boss Pyro, uh, may unbox pala tayo mga boss na uh, gagamitin natin para sa salubong sa twenty twenty-six. Pero una sa lahat mga boss, dahil D I Y-ers tayo mga boss, uh, ito yung pinaka-importante para makapag-D I Y tayo mga boss. So unbox natin to. Unahin muna natin to mga boss. Ito pala galing pala ito kay ano kay Pyro Salad. Ito ay ano lang mga boss, ah, mga pampaingay sa salubong twenty twenty-six. So buksan na natin mga boss, unpack, unbox na natin. Isang Tanduay Rum mga boss. Siya mga boss. L F mga boss na Star Destroyer. So sixteen shots siya mga boss. Napakamura lang siya mga boss. P M nyo si Boss uh, Pyro Salad. So, yan mga boss. Napakasolid. At ito pa mga boss, mayroon tayong Apollo din na nakuha sa kanya. So bagong bago siya mga boss. Yan. L F sixteen shots Apollo. Yan siya mga boss. Napakasolid. At ito yung importante mga boss sa pag-D I Y natin mga boss. Ito at saka ito. Ito mga boss, unboxing natin to. So, mura lang to sa kanya mga boss, oh. Pero may mumura pa dito mga boss pag may mababa pang presyo dito pag bundle yung bibilhin nyo. So kumuha tayo ng tatlong bundle para hanggang sa susunod na taon na ito mga boss sa pag-D I Y. Tapos ito yung pinaka-importante natin mga boss. Galing pala ito kay Boss Barrett. So shout out sa iyo Boss Barrett. Solid mo talaga. Next time P P M kita pag may kailangan ako.
Ito yung pinaka-importante na gamit, ah, chemical para sa D I Y natin mga boss. Ito, dalawang kilo na Devil India. So, salamat Boss Barrett, makapagsimula na ulit ng D I Y. At meron ding ito mga boss, para sa sipol. Yan mga boss, gagawa tayo ng sipol na scream whistle bomb para makapagsimula tayo ulit sa paggawa ng scream. So, yung mga boss, ito yung pinaka-importante, Devil tsaka ito para sa D I Y natin. So shout out sa lahat na nabilhin ko, ah, nabilhan ko. So yan lang muna mga boss sa ngayon kasi busy pa sa pagtatrabaho. Kaya abangan nyo next video, may i-upload tayo na uh, testing ng mga paputok na nakuha natin tsaka yung D I Y natin mga boss. Pero hindi pa kasi tapos eh. Paminsan-minsan lang kasi makapagpunta sa testing area, kaya abangan nyo lang mga boss. So yan lang mga boss, maraming salamat tsaka shout out sa lahat ng mga pyro lover.